Hello guys, so today is Sunday, May 12. May 12, 2023, 1:43 p.m. So kahapon, nag-labor ako kahapon, kahapon pa, pero ano pa lang, hindi masyado, ano, hindi siya masyadong masakit. Parang pasumpong-sumpong lang. Tapos ngayon, wala na talaga siyang pahinga, wala nang tigil. So, halos wala na akong pahinga. Lagi na talagang ano, sumasakit siya. Sobrang sakit ng dito, ng sa likod, tsaka ng dito ko. So, hindi nga ako nakakain ng nakaupo kanina. So, nakakain ako. Palakad-lakad ako, bitbit ko yung aking plato. So, hindi ako pwede na maupo. Kasi pag naupo ako, halos hindi ko siya maano, halos hindi ko siya makayanan pag nakaupo ako. Manok ni tatay. So, dapat ang due date ko is May 21, pero 13, 12 pa lang ngayon. Sa kakasakit. So, ayan, wala akong ibang ginawa kundi ikot ng ikot dito sa bahay namin kasi hindi ako pwede manahimik or maupo kasi sobrang sakit talaga. Minsan ginagawa ko, umakyat, bumababa ako doon sa pababa na yun, tapos aakyat ako. Lalo na pag ano, masyado siyang masakit. Ayan, so, wala nga siyang pahinga. Wala nga akong pahinga ngayon sa sobrang sakit ng likod ko. Pero pinilit ko pa rin magluto ng pagkain ko ng torta. So, wala sana akong ano, balak kumain kasi grabe, sobrang sakit. Kaya lang ginawa ko, binitbit-bit-bit ko lang yung plato ko. Ayan, pati yung boses ko hindi lumalabas kasi inuubo pa ako. So, 1:47 na ng hapon. Mula kanina pa talaga ako walang pahinga.
Aray.
Tama na sigut ganito, dua bala-bala.
Ada.
Ada bola.
Jangan the mouth.
The mouth what hurt?
The mouth hurt ba?
Hurt. Ya, dia mau bilang main phone dia nang.
Mouth hurt. Lau ke tadurai ke English.
Mouth sore ni. Bagus aku anu kan <laughs> ada dai.
Ngomong siyan kaan pa agud.
Dengan ketua.
Ano? Kwarto nila, mother. Kasi yung kwarto namin maliit. Kaya lumipat kami dito ni Angelo. Pero doon mamaya si Angelo sa ano niya, sa tita niya kasi syempre hindi pwedeng magkasama kami dito. Kanina,
I want
napansin niyang ano po, napapansin niyang ano, nasasaktan ako, parang ano, nasasakitan ako. Umiyak siya. Ganyan ka ano si Angelo, tapos alam niya kung may ano ako, may nararamdaman ako.
You get the power bank?
Okay, I get the power bank. Wait lang. Aray.
Where is your phone? Where is
So, ayan. Grabe, iba pala yung normal na ano, pagdi-deliver. Yan si Angelo. Hi.
Go, go.
Love you. Hmm? <coughs> No. No.
Get mommy roll.
One, mommy load. Wait lang. Ay, water ko. Wait lang.
Mommy
Wait lang. I'll give it to you. I just put my water there. Nana ba? Masa ko man bo? Ada. Wala na fog.
Hello,
Oo. Ada. Ah.
Darak ko kan dari. Kenapa sudah dapat? Udah taruh taruh.
Oh.
Itu bedo, itu wayo dia oh. Rekang gini sini.
Malagod na kaya.
Para bago untuk membawa.
Aray.
Bukan akan bele na.
Tiduro tor ke kagak deh.
Iyo, yonan. Lele
Stop na te mo iyo ko kena kayo guna. Aduh,
Enggak, itu bukan. Kena kalau apa te?
Dong kasih kuya itu balinan.
Nangi pagkalang bu.
Ndak masalah kan.
Puro ba motor pasok na ka tubo. Inuman. Daw, sa bisa itu karanian itaya pamania mo siya. Mga
Ako kaya sen kanan. Wa.
Oh, ayan, so ayan, nakalabas na si Baby Alonso. Siya si Baby Alonso. Ay, ngiti siya. Welcome to the excited baby. Ayan, so nandito pa kami sa ano, sa hospital pa kami kasi hindi pa pwede ilabas. Hindi ko alam kung ano, kung kailan kami makakauwi ni Baby Alonso.